Ang babaeng nagpapatibok daw ngayon sa puso ni Daniel Padilla.
How true na may bago na raw girlfriend si Daniel Padilla?
Mainit na pinag-uusapan ngayon ang new rich girlfriend ni Daniel Padilla, na ngayon nga ay maugong na pinag-uusapan sa loob at labas ng social media ang nalilink na babae sa aktor na si Daniel Padilla. Pinangalanan nga ito ng mga netizen na si Amanda Zamora. Base sa aming source ay mayaman ang new girlfriend ni DJ. Marami nga ang nabighani sa ganda ng dalaga. Pero sino nga ba si Amanda Zamora? Si Amanda Francesca Zamora, 23 years old, ay isang fashion model at actress na pinanganak noong June 30, 2001. Siya lang naman ang anak ng alkalde ng San Juan sa Metro Manila at former basketball player na si Mayor Francis Zamora na isang maimpluwensyang mayor ng San Juan. Ang ina naman ni Amanda, na si Carrie Zamora, ay isang entrepreneur at pinuno ng Caring Carry program sa San Juan. Siya rin ang pangulo ng Metro Manila Mayor's Spouses Foundation Incorporated. Kilala din ang kanilang pamilya na matagumpay sa pagnenegosyo at politika. May hawak din ang pamilya nila ng malalaking negosyo dito sa ating bansa. Katunayan, ang kanyang lolo na si Ronaldo Zamora, maliban sa politiko, ay nagsilbi din bilang tagapangulo ng Rio Tuba Nickel Mining Corporation, Cagdianao Mining Corporation at mga subsidiary ng Nickel Asia Corporation. Nagtapos si Amanda ng kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Marketing Management sa De La Salle University. Tunay na matalino at maganda si Amanda. Kahit nagtapos na sa kolehiyo si Amanda, ay pinagpatuloy pa niya ang kanyang pag-aaral na kasalukuyang nagbabase sa Amerika. Mayroon siyang Certificate in Corporate Finance and Financial Strategies sa University of California, Los Angeles Extension. Hindi pa dyan nagtatapos. Kumuha rin si Amanda ng Masters in Marketing Intelligence sa Gabelli School of Business, Fordham University. Kaya naman hindi na napigilan ng mga netizens na magbigay ng mga komento o saloobin kaugnay sa balitang ito. Ang ilan nga sa mga opinyon ng legit fans at supporters ni Daniel Padilla ay sinabi na mukhang naka-jackpot nga ang nasabing aktor dahil bukod sa tunay na brain and beauty na nga ang dalaga, ay galing pa ito sa isang mayamang pamilya. Sa katunayan ay inamin ni Amanda na isa siyang KathNiel fangirl. Nagpahabol din ng komento ang mga solid fans ni DJ na wala silang nakikitang problema kung magiging girlfriend niya ang dalaga, sapagkat wala naman silang nakikitang problema.
Kung kanila nga raw susuriing mabuti, makikita naman nilang matino at pinalaking may disiplina ito sa sarili. Makikita rin na mapagmahal rin si Amanda hindi lamang sa magulang nito, maging sa mga malapit sa puso ng kanilang pamilya. Samantala, mayroon ding mga netizen na nagbigay ng payo sa dalaga na maging masuri na huwag kalimutang maging maingat sa ikikilos ng aktor, sa dahilan daw na matinik sa chicks si DJ na siyang dahilan ng breakup nila ni Kathryn Bernardo. Samantala ngayon ay nakapag-move on na rin si Daniel. Bagamat nakatuon na lamang sa kanyang mga negosyo, ang aktor ay masaya pa rin ito at nagpapasalamat sa mga tao na nagbigay sa kanya ng pagmamahal at suporta simula pa nung una at hindi siya iniwan. Bagamat walang malinaw na detalye o patunay na makapagsasabing may namumuong relasyon kina Amanda at Daniel, ang usaping ito ay hindi pa rin humuhupa. Lalo pa nga itong nagliyab ng buksan ni Ogie Diaz ang tungkol dito.
Totoo po ba ang pangalan ng bagong girlfriend ni DJ ay Amanda?